Nakiisa ang Pulis Eco-Warriors sa isinagawang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa lungsod ng Calapan, Oriental Mindoro. Ang mga naging kaganapan sa ulat ni Patrolwoman Niceline Ibgo.
Ikasyam at sampu ng Marso taong kasalukuyan, isinagawa ang dalawang araw na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na programa ng ating pamahalaan sa ilalim ng pamumuno ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa limang iba't ibang lugar sa Calapan City, Oriental Mindoro. Humigit kumulang apat na pung libong individual ang napagserbisyo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kabilang na ang Philippine National Police. Pinangunahan mismo ni Police Brigadier General Roger L. Quesada, Regional Director ng Police Regional Office Mimaropa, ang paglunsad ng mga serbisyo tulad ng libreng National Police Clearance, issuance ng license to own and possess firearms, drug test, neuropsychiatric test, notary and gun safety seminar, processing of motor vehicle clearance, P N P Community Affairs Help Desk, processing of P N P retirement and benefits, registration of fishing vessel, P N P Women and Children's Concern Desk, Human Rights Desk, at P N P Recruitment Information Drive. Bukod sa mga nasabing serbisyo, ang mga Police Eco-Warriors ay sinigurong ligtas at payapa ang pagsagawa ng dalawang araw na serbisyo fair kasama na ang seguridad ng ilang personalidad na dumalo tulad ni Speaker of the House, Congressman Ferdinand Martin Romualdez, at ilan pang mga kongresista, representative, opisyales ng panlalawigan ng Oriental Mindoro, gayon din ng lungsod ng Calapan. Ito ang panglabing tatlong B P S F na nailunsad sa buong bansa at una ang probinsya ng Oriental Mindoro sa rehiyong Mimaropa sa napaglunsaran, kaya naman inaasahan na mauulit ito sa iba pang probinsya sa rehiyon. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay naglalayong ilapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mamamayan, lalo na sa mga kapuspalad sa iba't ibang komunidad sa buong bansa.
Ang masasabi ko po ay labis kami nagpapasalamat na mga taga-Bulalacao na kung saan ay uh, unang-una po namin natanggap ngayon ay yung mga machinery na bigay nila ng Bagong Pilipinas.
Tunay ngang sa pagkakaisa, magkakaroon ng maunlad at payapang Bagong Pilipinas.
Mula dito sa Police Regional Office Mimaropa, the home of Police Eco-Warriors, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Naceline Ibgo. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Go.